Ayan na mga lodi. So installation na tayo ng stud bolt. So yung ating stud bolt, yung may nut na ganito, dahil dito yan galing. Dito yan galing mga lodi. Tanggalin lang natin yung isang nut. At ito ang isusuksok natin dito sa likod. So hindi tayo dun sa loob magpapasok, kundi dito sa labas. At makikita nyo, meron yung guide yan. O, nakita nyo yung flat dito at flat dito mga lodi. At sa kabila naman ay bilog. Yung flat na ito, yun yung isusuksok natin dito. Ayan. Yan ang papasok dyan sa gilid na yan. So bali. Ayan. So ganyan kalupit ang ating mga axle bolt mga lodi. Ayan. Ganyan ang kanyang lock. Talagang pag nasiraan ka sa kalsada, may baon ang acetylene.
What?
Di ba, Master? Ikaw nakaisip niyan, no?
Bro, what are you talking about, man?
Ayan, tignan nyo mga lodi, oh. Pag ito, binyahe mo sa expressway, pag kaya nasiraan ka, may mangyari. Magbaon ka acetylene, okay, lagaring bakal. Para lang mahiwalay mo yan. Ang talino nakaisip niya. Kailangan magbaon ng lagaring bakal. Papalit tayo ng axle, stud bolt mga lodi. So putol lahat. Sobrang bigat ng karga. Ay, okay na? Ayan na. So, pwede siya luwagan.
Yeah. Okay na mga lodi.
Ayan na mga lodi. So inaangat na nating mga termas para maluwagan natin yung kanyang nut sa loob. Ayan. Yan yung tatanggalin natin. Kanyang nut ng kanyang stud bolt. Ayan. At babaklas na ng stud bolt. Ayan. Oh. Balikatan to mga lodi. O, kita nyo man, oh, apat-apat yung andyan. <laughs> Ayan, luwagan natin termas para mabunot. Dahil hindi natin matatanggal yung kanyang axle bolt na putol pag hindi luwagan sa loob. Matras sa pante. Luwagan na lahat. Yan, sige. Ngayon mo na. Ayan, mabunot. Yun. Ayan. Tanggalin natin sa ina. Ngayon pa. Saka natin ito. Kaya natin dalawa. Kailangan dalawa kamay. Yan.
Yung maliit yan. Ayaw. Ayaw. Yan. So, ato lang natanggal. Yan. Oo, okay. Yan. Uy, ayan na mga lodi. So installation na tayo ng stud bolt. At makikita nyo meron yung guide yan. O, nakita nyo yung flat dito at flat dito mga lodi. At sa kabila naman ay bilog. Yung flat na ito, yun yung isusuksok natin dito. Ayan. Yan ang papasok dyan sa gilid na yan. So bali, ang may tsura niya ay paganyan. Ayan. Ayan siya mga lodi. Yan yung flat na part niya. Ayan. So yun ang papasok dito. At pwede natin pukpukin. Huwag lang natin tatanggalin yung outer na stud bolt. Huwag natin tanggalin to para dito tayo magpukpok. Para hindi matamaan yung thread mga lodi. Ayan. So ganyan lang. Pukin natin, martilyo. Ayan. So malambot lang naman yan. Ayan. Ayan mga lodi. So pumasok na siya. So, tanggalin natin para makita nyo. Kung paano ginawa natin dito, ganun din ang gagawin natin dun sa kabila. Ayan ang kanyang itsura. Ayan. So lumapat na siya. Ganun din dun sa kabila. So ganun lang mga lodi. Sabay tanggalin na natin. Ayan. Tas para mailagay naman natin yung nut niya na pinakalak niya dun sa loob. Ayan mga lodi. So pag natanggal natin lahat yung mga bagong stud bolt dito sa kanyang thread. So itong buong brake drum, ipapatong natin dun sa gulong. Ayun. Ayan mga lodi. So dito, yung mga itong brake drum na to ipapatihaya natin. So isusuksok natin siya dito sa butas. Ayan na mga lodi, so na-shoot na ating master, ating termas yung brake drum dito sa ating gulong, na ipatong na. So ganun to ang proseso yung gagawin natin pag maghigpit na tayo. At pwede natin ilagay yung mga nut at pwede natin higpitan. Ayan, so pag nailagay natin lahat, so pwede nating i-final tightening yan. So pwede nating puwersahin yung ating power handle, pwede nating impakin or tubuhin natin mga lodi. Kailangan mahigpit yan dahil yan lang ang humahawak sa ating gulong. Yung stud bolt na yan. So kailangan mahigpit yan, hindi yan higpit ng ano lang, pakeme-keme lang. Kailangan mahigpit talaga mga lodi yan. So higpitan muna natin.
So nahigpitan na. Finish. Oh, hindi man lang pinagpawisan ni ating master. Pero medyo <laughs> humawak-hawak. <laughs> Ayan, so pwede natin i-shoot yun mga lodi doon sa kanyang differential. Ayan, so salpak na ating mga termas. So ganun lang. So tulong-tulong lang mga lodi dahil napakabigat din yan. Ayan, so bali dalawa sila. Tapos ayan na. Yun, so pasok na pasok. Ganun kalakas ang ating termas. So 75 years old na yan mga lodi. <laughs> Pero may lakas pa. Ayan, ating termas to, batang-bata pa yan. So, basic lang sa kanya. Yung ating master, so 75 years old na yan, pero nakita nyo naman, <laughs> bubuhat pa ng brake drum yan. 75 ba yun, master, o 57? Ah, 57 daw. Kala ko 75. Nagkamali lang tayo, nabaliktad natin yung 75 dahil yung 57. Ayan, so na ang ating termas, panghuli. Panghuling nut na malaki mga lodi. Ayan. Testing. Yun, wala pa tayo. Hindi siya hirap dito. Bigat, master. Yung ulo ng All seal. Ito. Ako na. Wala naman. Panghuli mga lodi, kailangan lang natin. Ang dumi.
Ayun siya, mga lodi. Ayan. So nakikita natin master yung axle bolt. So bali, gulong na lang ang ilalagay dyan, mga lodi. So wala na yung kanyang mga gulong dahil nagpa-vulcanize. Ayan. So okay na. Naigpitan na yung kanyang mga axle bolt. Okay na. So gulong na yung kakabit. So ganun lang, mga lodi, ang trabaho natin. So paano magpalit ng stud bolt na putol sa mga truck. So 10 wheeler truck to, mga lodi. Ayan. So 10 wheeler truck. So ganun lang ang pagpalit ng stud bolt, mga lodi. Sana may napulot kayong ideya. So salamat sa panonood.